Isang mangangaral na walang takot na bumatikos sa iba't ibang mga relihiyon. Walang inuurungang debate pagdating sa usapang pangkaligtasan gamit ang Biblia. Dahil dito, inusig at pinagtulungan ng kanyang mga nasagasaan. Isang mangangaral na kilala sa pagsagot on the spot sa mga nagtatanong sa kanya, saan mang dako sila nagkakatipon. Halika at ating alamin ang ilang bahagi ng buhay ni Brother Eliseo Eli Soriano dito lamang sa Dalawang taon pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, sina Triunfo Soriano at Catalina Fernando ay nagkaroon ng ikapito sa kanilang walong anak. Si Brother Eli ay ipinanganak na Eliseo Fernando Soriano noong April four, nineteen forty-seven sa Pasay City, Metro Manila. Ang ama ni Brother Eli ay nagtrabaho bilang isang foreman sa isang kumpanya ng engineering, habang ang kanyang ina ang nag-aalaga sa kanya at sa kanyang mga kapatid. Ang mga magulang ni Brother Eli ay miyembro na ng simbahan na tinatawag na Iglesia ng Diyos noong panahong iyon na parehong nabinyagan noong nineteen thirty-four. Ang batang si Brother Eli ay lumaking isang mahiyaing bata at pumupunta sa kanyang silid tuwing may bisita sa kanilang bahay. Hindi katakataka kung huli siyang pumasok sa elementarya ng isang taon at kahit noon pa man, nakakahanap siya ng matalinong paraan upang maiwasan ang klase. Halimbawa, pag-slide sa maputik na dalisdis habang papunta sa paaralan. Nagbago ang lahat nang dumating ang araw nang makita niya ang isa sa kanyang mga kaklase na umakyat sa entablado kasama ang magulang ng bata na naglalagay ng medalya sa kanyang leeg. Sa pagtatanong sa kanyang mga magulang tungkol dito, sinabi sa kanya na ang medalya ay ibinibigay sa mga nag-aaral ng mabuti at nakakuha ng pinakamataas na grado. Mula sa ayaw pumasok sa klase hanggang sa pagtuturo nito, si Brother Eli ay naging assistant at substitute teacher sa kanilang paaralan. Isa rin siyang consistent valedictorian at presidente ng Student Council.
Ilang linggo na lamang bago ang pagtatapos ng high school, natagpuan ni Brother Eli ang kaalaman at karunungan na hindi katulad ng anumang nabasa niya mula sa lahat ng kanyang mga aklat-aralin sa klase, dahilan upang siya ay lumiban na sa mga nahuhuling ilang linggo sa eskwelahan. Pagkatapos ay huminto siya sa pag-aaral sa high school. Bagaman ang kanyang grade point average na may mga hindi nakuhang pagsusulit sa oras na iyon ay naging kwalipikado pa rin para sa graduation upang matuto ng isang libro na ang mga salita ay nagustuhan niya, ang Biblia. Pero gaya ng magagandang kwento ng pag-ibig, hindi naging maayos ang lahat sa umpisa. Kahit papaano ang mahiyain na Brother Eli ay nananatili pa rin sa kanyang kalooban sa tuwing inanyayahan siya ng kanyang mga magulang na sumama sa kanila sa mga pagtitipon sa simbahan, tumatanggi siya. Sa isang partikular na pagkakataon, ang kanyang ama ay hindi na nakatiis. Kaya pagkatapos ng isang sampal sa isang tsinelas ng kanyang ama, ang batang si Brother Eli ay naisama ng kanyang mga magulang sa pakikinig sa mga salita ng Diyos. Habang nakikinig siya sa paksa sa Biblia na kung saan ay tungkol sa pagsunod sa mga magulang sa Panginoon, hindi nagtagal ay tumulo ang mga luha mula sa kanyang mga mata. Ito ay hindi na luha ng sakit mula sa pagiging pasaway, kundi luha ng pagsisisi. Balik sa kanilang bahay, ang batang si Brother Eli ay nagkulong sa kanyang silid mula alas kwatro ng hapon at nagsimulang magbasa mula sa aklat ng Henesis hanggang matagpuan niya ang talatang narinig niya sa pagtitipon. Natagpuan niya ito sa Bagong Tipan noong alas kwatro ng madaling araw kinabukasan. Walang hapunan, walang tulog. Makalipas ang mga araw, sa kabila ng ayaw pa ng presiding minister na binyagan si Brother Eli dahil masyado pa siyang bata noon, si Brother Eli ay isinilang sa Espiritu noong April seven, nineteen sixty-four, tatlong araw lamang pagkatapos ng kanyang ikalabing pitong kaarawan sa laman. Ang hilig ni Brother Eli na matuto ng higit pa tungkol sa mga salita ng Diyos ay lumago lamang habang lumilipas ang panahon. Hindi nagtagal matapos mabinyagan, ipinahayag niya ang kanyang pagnanais na maging isang manggagawa sa simbahan. At hindi nagtagal ay dumalo siya sa mga ministerial na klase sa ilalim ni Brother Nicolas Perez.
Sa paglipas ng panahon, si Brother Eli ay napatunayang isang mahusay at masipag na uri ng manggagawa. Sa anumang lugar siya itinalaga, ang mga kapatid doon ay nagiging mas aktibo at mas maligaya sa kanilang paglilingkod sa Panginoon. Siya ay nagiging katuwang ni Brother Perez sa paghahanda ng mga paksang para sa mga kapatid at nang maglaon kahit na hindi alam ng ibang mga manggagawa at ng mga kapatid noon, pinagkatiwalaan siya ni Brother Perez mismo na gumawa ng mga paksa. Sa tuwing may mga debate laban sa mga pastor ng ibang relihiyon, si Brother Eli ang napili ni Brother Perez sa lahat upang humarap nito. Ang kanyang kapalaran ay magdadala sa kanya ng milya-milya ang layo mula sa Pasay hanggang Pampanga at maging sa iba't ibang panig ng mundo. Doon ay nagdaraos siya ng mga pag-aaral sa Biblia kasama ang isang batang si Brother Daniel Rason. Bayan sa pamamagitan ng mga binaha na palayan at mga lugar na walang sasakyan, hindi mabilang na gabi ng konti o walang tulog o pagkain. Na sa awa ng Diyos ay nagbunga ng maglaon sa mga unang lokal sa rehiyon na naitatag. Na makita ang biyayang ibinigay sa kanya, iniabot ni Brother Perez kay Brother Eli noong nineteen seventy-two ang tanging titulong ministro ng simbahan na hindi niya ibinigay sa sinuman bago pumanaw ang una noong nineteen seventy-five. Ang pagkamatay ni Brother Perez nang hindi siya formal na nagdeklara ng nararapat na kahalili ay nagdulot ng maraming problema, lalo na kay Brother Eli. Ang mga magiging pinuno ng kanilang mga relihiyon sa hinaharap ay nakipagsabuatan laban sa kanya na sa kalaunan ay humantong sa pagkakahati sa simbahan sa tatlo. Sa kabila ng kanyang pagsisikap na pagsasama-samahin ang grupo at ang kanyang pag-aatubili na mamuno, sa kalaunan ay pinakinggan niya ang mga miyembro at manggagawa, kabilang ang mas matagal nang nasa ministeryo kaysa kanya na nagsusumamo na pamunuan sila. Kaya ang Members Church of God, the Pillar and Ground of the Truth, ay nairehistro sa Philippine Securities and Exchange Commission o S E C noong nineteen eighty. Bagamat sinagupa ni Brother Eli at ng mga miyembro ang kahirapan, isa pang magandang bagay ang nangyari sa taon ding iyon. Nangangaral sa Pampanga sa loob ng labing apat na taon at nakarating lamang sa ilang bayan, nakita ni Brother Eli na kakailanganin niya ang isang daang taon o higit pa para lang masakop ang buong Pilipinas gamit ang tradisyonal na medium.
Kaya armado ng walang karanasan sa pagsasahimpapawid, ngunit may malaking pagtitiwala sa Panginoon, ang programang Ang Dating Daan, The Old Path, ay nagsimula sa D W W A twelve oh six kilohertz. Di nagtagal, napansin ni Don Manolo Favis, isang host ng sarili niyang palabas sa D Z B B, ang pangangaral ni Brother Eli at ginawa siyang regular na panelist sa This is Manolo and His Genius Family o Genius Stood for God's Eternal News in Universal Salvation. Itinampok sa palabas ang mga pastor at mangangaral mula sa iba't ibang relihiyon upang ibigay ang kanilang mga sagot sa mga tanong at paksa tungkol sa buhay at sa Biblia. Sa pagboto ng kanyang mga kapwa panelist at mismong si Don Manolo, nakatanggap si Brother Eli ng Most Outstanding Minister Award taon-taon mula noong nagsimula siya doon. Sa paglipas ng panahon, si Brother Eli Soriano ang nagiging sole resource person ng programa. Ito habang ang Ang Dating Daan o A D D ay ipinalabas din sa D W A R, D Z M E, D Z M D, D W A D, D W A N, D Z X Q at sa iba't ibang lokal radio station.